Hello mga kabetsi, magandang umaga. Ito po yung aming preparation dahil magpiesta na dito sa amin. So naghanda kami ng mga pinggan para sa mga bisita at para magluto din kami. At ngayon, naghanda kami ng mga makakain para sa mga bisita at ito, naghanda kami ng lumpia at iba pa, hindi na namin naipakita dito sa video. At dahil mapupuno ang aming <laughs> lamisa kung ilagay namin sa lamisa mga kabetsi. At ito sa aming kapitbahay, nagpaalam ako na mag-video ako sa kanila. Dito nagluluto sila ng sinigang at magpreprito naman sila. At ito na ang kanilang kusina ng aming kapitbahay. Nakaredy na po ang kanilang mga panghalo. Yan, meron sibuyas, carrots, at nakahiwa-hiwa na rin. At yan, meron silang bihon. Mabait naman naming kapitbahay at pumayag na mag-video ako sa kanilang kusina. Yan. Ito naman, meron silang pinya sa loob ito ng kanilang bahay. Nakaayos ng kanilang lamisa, pinggan. Yan, dito naman to sa kabilang kapitbahay. At ito naman sa amin, dito sa loob ng aming bahay, dito sa aming kusina, dito sa lamisa namin. Ito, meron kaming crab. Nagtutulungan kami doon. Ito naman sa kapitbahay namin, naluto na kanilang ano. Pagpasok ko sa kanila kanina, wala pa. Yun sabi ng kapitbahay, balik ka sa amin dito pag naluto na. So ito na ang kanilang mga nalutong ulam. Nakaredy na po sa mga darating na mga bisita nila. Yan. Hindi po lahat ng luto nila inilagay dito sa lamisa. At ito lang po yung nilagay nila sa lamisa at pag naubos, lalagyan na naman po nila. At andito naman, pinakikita ko dito sa labas na marami ng mga tricycle, marami ng mga motorsiklo. Sila ang mga bisita ng aming mga kapitbahay. At yan, makikita po natin mga tricycle hanggang doon yan sa labasan. Mga motorcycle, mga single, single motorcycle. Yan, dito sila. Doon naman yan sa unahan, mga motorcycle. Pero pag pumunta po tayo sa labasan, andun naman yung mga kotse at iba't ibang mga sasakyan. Pero hindi na po ako pumunta sa labasan. Dito na lang po dito sa amin sa looban.
Yan po. Ito cute na sasakyan. <laughs> Dito sa loob to. Yun, andito na to sa amin, sa loob ng aming bahay. Meron na kaming nalutong lumpia. Kakain yung ano, kakain kami. So yan, kasi nag-prepare ito, kakain muna kami kasi hindi pa kami nag-almusal. So, yan. O, andito na, nagkakasama sa ito yung tuba, pulang tuba. At umalis na dito yung, kami na lang yung nandito kasi umalis ng aming mga bisita dito. Nag-uwian ng aming mga bisita at kami na ang nagsama-sama dito ng aking mga anak at kaibigan ng aking mga anak. So, dahil wala na ang bisita, pag wala na ang bisita, ayun, kami naman ang nag-i-enjoy. Iyan. Tingnan nyo po. Yan o, oh, mga kaibigan ng anak ko yan. <laughs> Nagkakaway-kaway sila, mga babait naman, kaibigan ng anak ko. Hmm. Ah, di ba kasi nag-uwian na yung mga bisita. Dahil sila yung mga best friend ni Evelyn. Yan, nandyan. Sila yung nabilin, sila yung natira. Yan, apat si, ah, lima sila. Ang babait nila. Ayan. <laughs> Ah, kaway-kaway daw, kaway-kaway. Yan, oh, may tuba kami. Sino po sa inyo gustong uminom ng tuba? Ang tuba po, alam nyo po, isa siyang energy drink. Yan, nandito na sila. Inalis ko lang po yung ano, yung music. Baka ma-C P R yan, oh, tuwang-tuwa yung mga ka-, tuwang-tuwa sila yan. Kasi ano, nagkakantahan yan sila. Yan, oh. <laughs> Nakakatuwa po yung kanilang ginagawa, oh. <laughs> Ah, <laughs> um, ah, kasi ano na ito eh, hapon na ito. Ah, hapon na po kasi ito. <laughs> Ayun, nakisali ako. Tingnan niyo po, nakisali ako. Ako yung nasa gitna. Nakigulo po ako sa kanila. Yan. <laughs> Tingnan niyo po, oh. Ay, nako. Sayang nga lang at hindi pwede ilagay yung music. Kung nilagay lang yung music, maganda sana kung <laughs> nandyan yung music. Kaso lang ma, baka ma-C P R. Yan. <laughs> Ayan, yan oh, sumasayaw kami. <laughs> Nagsa- <laughs> Nagkakatuwaan lang po kami dyan. <laughs> Ah, libre na po kasi. Ano, tapos na yung ibang trabaho. Nahugasan ko na yung mga pinggan na kinainan ng mga bisita kaninang umaga. At ayan, ka-, time na namin. <laughs> Ah, nakakahiya po yung sayaw ko dyan, oh. <laughs> Ah, ay naku, lakas loob kong sumayaw kahit hindi ako marunong mga kabetsi. <laughs> Ah. Ah, tingnan niyo po yung sayaw ko diyan, parang nawawala. <laughs> Para po akong nagwawala diyan, oh. Ah, kasiyahan lang po yan, katuwaan lang namin talaga. Na mababait itong mga kabataan. Dito yan sa amin palagi, diyan, dito sa amin natutulog. Hmm. Mula nung elementary, nag-high school, nag-college, sila pa rin ang magkakasama, mga magkaibigan. Kaya parang nanay na nila ako. <laughs> Ah, nakakatuwa po talaga itong mga kabataan na ito. Ah. <laughs> At, um, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat kasi patuloy po ang inyong pagsuporta sa akin. Napakababait niyo, mapagmahal kayo mga kaibigan dito sa Y T World. I love you so much. <laughs> Nakakatuwa po talaga dito sa Y T World kasi ang dami-daming kaibigan, ang daming mapag-, mababait, maraming mga matulungin, nagkakaisa, nagkakasiyahan. At marami pong salamat talaga sa inyong lahat at kahit sa mga silent viewers ko dyan. I love you all sa lahat mga silent viewers. At sa mga subscribers, maraming salamat. At ako po ay mayroon ng more than two thousand subscriber. At kung wala po sa inyo, wala po ako dito. Wala po ako kung hindi sa inyong mga tulong dito sa Y T channel ko. Kaya uh, paulit-ulit po talaga ako sa inyo <laughs> nagpapasalamat. Yan po, kahit hindi ako maganda <laughs> sumayaw yan, nakigulot po talaga ako sa kanila.